So ayan na nga po for today's video. Siyempre dito tayo ngayon sa ilog. Kasama natin si Miss Party. Swe! Tumalsik. Marco T V. And of course, Kuya Bart. Kasado tayo. Ha? Katapos lang namin gumawa ng content at ngayon, sisibog na ang inyong lingkod. Ah!
Good vibes ang lagi niyang dala. Siya si Nathan, ang bebang na laging may kalokohan. Si Bebang na palaging maligaya, harutan at tawanan, good vibes.
Ha, ang aming pagkain. Ang siyempre, inihaw na tilapia, bangos, and tulingan at tahong.
Game. Ay, pasuyo nga ako ng
Langgonisa. Tahong.
Lang, ah, longganisa pa.
kaldero. Para,
May longganisa.
Ano na?
Hihi!
pasuyo ng kaldero. Lagyan natin dito para maganda yung ating, yun yung takip. Kuha. Yan. Para walang kutsyon.
Tara na, asado.
Wait lang. Video muna natin.
Uy!
Ay, ba't napunta doon ng video?
Tilapia.
<laughs>
Ba't may dilis?
Woohoo! Ba't ang lalaki ng bangos pagdating dito liit ng dilis? <laughs>
<laughs> Ayop ka. Ayop ka, kumain ka na.
So, ayan po yun. Nandito tayo ngayon sa ilog, you know. Oh! Punta tayo.
Nasa initan pala.
Da.
Nasa initan.
Hindi, maano riyan mamaya.
Siya ang kalingap na palaging nakaantabay, handang tumulong sa kapwa, kay tatay at kay nanay. Handa niyang puntahan kahit gaano pa kalayo, para sa kababayan sa pagtulong ay dadayo. Hindi iindahin kahit gaano man kainit, kahit gaano katarik ang bundok kanyang pipilit. May NathanCute Vlog na sa inyo ay tutulong, na sa gantong unos ay handa kayong isilong. Pangako at pangarap na makatulong sa kapwa, kahit ang kapalit ngiti nyo lang kanyang makita. NathanCute Vlog, tutulong at magpapasaya, umaraw umulan, siya ang kalingap laging nandyan. Salamat laging naandyan ka. Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang aasahan nyo, na meron laging handang tumulong, kahit sino ka man, Kalingap Nathan. Salamat laging naandyan ka.
Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang aasahan nyo, na meron laging handang tumulong kahit sino ka man, Kalingap Nathan. Nagmula din sa mahirap na pamilya, kaya ang pangarap makatulong sa mga kapwa. Kaya nagsusumikap at di kailanman titigil, di niya papansinin kahit anong inyong sabihin. Kalingap Nathan, siya'y sobrang natutuwa dahil maraming kababayan ang napapasaya. Maraming mga tao sa kanya'y nagtitiwala dahil nagpapasaya at tumutulong siya sa kapwa. Hindi magpapatinag at magbibigay aliw sa inyo mga kalingap at magbibigay ngiti. Hindi magpapatinag at magbibigay aliw sa inyo mga kalingap at magbibigay ngiti. Salamat laging naandyan ka. Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang aasahan nyo, na meron laging handang tumulong kahit sino ka man, Kalingap Nathan. Salamat laging naandyan ka. Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang aasahan nyo, na meron laging handang tumulong kahit sino ka man, Kalingap Nathan. Sa mga pangarap, hindi titigil. Sa kanyang pagtulong, hindi titigil. Patuloy ang pagpapasaya, NathanCute Vlog at magpapatawa. Ano mang mga problema, idaan lang sa ngiti. At palaging meron Diyos na papawi ng pighati. At merong mga kalingap tutulong hanggat makaya, pupunta kahit malayo, matulungan lang ang kapwa. Sa mga charity, bata man o matanda, walang kasama sa buhay at walang kakayahan. Hindi magpapatinag at magbibigay aliw sa inyo mga kalingap at magbibigay ngiti. Salamat laging naandyan ka. Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang aasahan nyo, na meron laging handang tumulong kahit sino ka man, Kalingap Nathan. Salamat laging naandyan ka. Kalingap Nathan ay tutulong at magpapasaya. Hindi magsasawa, di mapapagod, yan ang asahan nyo, na meron laging handang tumulong kahit sino ka man, Kalingap Nathan.
Oh. Binago ko.
Ay, ano kaya ako nakaplay mo kanina?
Wala kanina eh.
Tama tayo.
Eh, tignan ko kanina. Tignan ko yung kung kanina. Post ko to.
Nakakatawa. Ito. Dito na lang siguro to.
May lalim.
Buhay na buhay.
Kaya hindi natin.
Magag gagamitin na naman ni ano.
Kaya pala.
Ay ko. Gagamitin na naman ni Katodo. Magagamit. Magagamit na naman.
Binigay mo ito.
Okay na yan? Wala na. Patay na lang.
Laki lang ah. Dami aso. Oh.
Hindi katuwiran yung babayaran mo yung tao eh. Pakisama importante. Iba pa rin naman magbigay ka pero
Yan, data natin okay na.
Oh, lagay mo sa Tupperware muna.
Kain kayo.
Ito anong may ano, may bangaw.
ito yung sigaw-sigaw, iwasan din. Kaya lang yung siyempre, tinutulungan tayo ng mga kasama natin.
Ay, aray. Lalo na ko, aray, walang kuwang. Ang maa.
Ah, may bangaw.
Ha? Wala.
Kasi ba't matalbog-talbog kasi eh. Kaya dapat hawakan.
Ano man ba tumatakbo ko? Ha? Natatay na ako. <laughs>
Doon oh, siya.
Hindi, joke.
Oh, siya.
Doon?
Oh.
O, dyan.
Dito.
Andun may C R sa likod, no?